Mga katsuran, dito tayo sa C six. Ang daming tao. Dahil maraming bangus. So mga katsuran, tingnan natin. Mura lang daw. Ang daming tao. Ayun mga katsuran, may mga lambat. Ayun lambat. Ayan yung ano, panghuli nila ng bangus. So wala pa tayo idea kung magkano yung isang kilo nila dito. Magkano ng kilo? Wala pa ba? Ayun, katsuran, may narinig tayo dito. fifty, sixty, seventy daw. Siguro depende ito sa laki. Ayun, tumaas yung tubig dito sa lake. Ayan o. Ayan, tumaas. So, umapaw, umapaw na. So, ang bangus, kumalakwa na. Kahit saan na lang dito makakuha ka. Dito ka rin.
Kaya may dalawa ba sabi niya, para daw bangus eh.
Kaya nga eh, kaso di ka makalapit. Oh.
Walang tao.
Kaya nga eh. Pero mayroon marami oh.
Eh, ano kayo tataasan? Sabi, gusto mo sa tao.
Kaya nga eh. Ah, doon, malayo to. Marami na na. Kaso problema dito, daming tao. Ayan mga katsuran. Ito, tingin ko, lalaot ulit sila to. Kasi may lambat, ibig sabihin, lalaot sila. Pero wala pang huli. Ayun, doon sa kabila, ayun oh. Oh. Sa kabila. Ayan oh. Hindi tayo makalapit dahil tubig oh. <clears throat> Ayan oh. Ito. Ano yung bangus laman yan?
Opo, meron doon!
Ito, ito, bangus ang laman doon. Ito, katsuran, bangus. Ayan, bot-bot. Doon lang galing yan sa ano. <clears throat> Ayan. Sisilipin natin doon. May daanan pala dito. Dito tayo dumaan.
Ayan o, mga katsukaran. Sa gilid. Ayan mga katsukaran. Ayan. Ayan o. Daming huli oh. Ayan. Ayan dito.
Hey, welcome to vlog!
Ayan o. Ang daming huli mga. Magandang, ayan, magandang sarap daing itong ganito kalaki. Ayan mga katsukaran. Umapaw, umapaw yung to, ano mga katsukaran. Ayan o. Doon kanina sa una, ganun din. Ah, daming huli, medyo malalaki doon. Dito, meron din dito. Ito, ito katamtaman ng laki. Pandaing talaga to eh. Boss, magkano kilo?
Kilo po?
Ah.
Sa ano po ito eh?
Ah, mayroong ano?
Helper lang po, helper. What's up? Shut up, Madam People!
Ayan.
Ato bro, sariwa pa yan.
<laughs> Ayan mga katsukaran. Ah, napapansin mo, masaya sila kasi maraming huli. Ganun talaga. So ayan naman, nakakita mo yan, ano. Ayun sa dulo na yun. Yun, magpapalaot na sila. Aalis.
Uy! Ayun o, palong-palo.
Aalis na yun.
Palong-palo.
Ayan o, tingnan mo, lalim oh.
Oh, nasaan na? Bubuhatin dyan, nasaan na? Wala na! Wala na!
Nagtanong ako ng presyo nila dito, hindi nila masabi. Kasi mayroon daw ano, mayroong, mayroon silang may-ari talaga, mayroong boss. So, ayan.
Ben, ano?
Ayan mga katsukaran.
Hindi! Hindi! Putang ina mo, hawak mo na! Wala ko dito? Oo. Ay, baka mamaya, magalitan ako. Yan! Ben, sabihin ko, pangalan mo ha?
Ito yung mga katsukaran, oh.
Ano?
Ang dami, oh.
Eh, alin? Dali!
Ayan, oh. Oh, oh.
Dami si
Ang daming bangus, mga
Oh, balik mo na din yan.
Ayan, oh.
Wait lang po, boy, nabili na yan.
Oo, kasama namin yan.
Okay, okay. Kasama niyo pala, tulungan niyo na lang po. Oh! Oh, baba mo tayo. Eh, dito kami sa C C.
Oh, wait lang. Ito na, ito na, ito mo may-ari niyan.
Yari na yan, mayari na.
Oh, tara kuya, game. Ano na? Magbayaran na tayo.
Oh, nagbayad na ako ron.
Okay na kuya? Okay na kuya?
Ano na?
Panyera.
Nakabayaran na. Ibig sabihin, meron nang may mamayari yan. Kakasigawan na. Ha? Tayo. Yun. Tayo. Punta tayo dun sa dulo. Tingnan natin dun sa dulo mga katsukaran. Ayan mga katsukaran, ang dami, daming tao. Ayan. At tayo. Hindi tayo makabili. Ayan o. Tayo. Ayan o. Tayo makasingit. Ang daming tao eh. Hindi ko alam kung iba dito. Ano.
Oh, yung magbabayad na wala pa.
Ayan o.
Harangan mo, harangan mo. Hindi nga pwedeng maharangan ko yan. Dakutan nga mga tao. Ninakaw yung bangus ko. Dakot sila ng dakot, pati plastic ko ninakaw.
So, medyo hindi nakakaintindihan.
Hindi naman pwedeng ganun kasi.
Ayan. Medyo hindi nakaunawaan. So, yun, no? Doon sa kabila. Tayo.
So yung mga katsukaran, dumating tayo dito sa amin. Di tayo nakabiling bangus kasi ang bangus doon mayroon nang nakaabang na mga buyer. So hindi sila nagbibinta ng tingi-tingi. So yun mga katsukaran, umuwi na lang tayong okay lang, at least nakagawa tayo ng video doon. So yun lang mga katsukaran. Bye bye.